Dear Love, this is my confession kung paano ako naiinis sa girlfriend ko. She's diagnosed with ADHD and to be honest, I really hate it. Alam ko naman na hindi niya kasalanan yon pero aaminin ko, it's really tough to deal with it. Parang may sarili siyang mundo, palaging distracted, forgetful, and most importantly, super impulsive. Napapagod na ako.
Babe! I'm sorry! Nakalimutan ko may dinner pala tayo tonight. Hindi ko namalayan eh. Nababaran ko na pala yung favorite kong TV show.
Seryoso, Ada? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. 10:00 na ng gabi oh, at pumunta ka pa talaga? Di ba sabi ko huwag ka nang tumuloy pa?
Babe, alam mo may isang scene doon ang sabi ng character, nothing is impossible. The word itself says, I'm possible. Alam mo, tumatak yun sa akin.
Wala akong paki dyan sa mga <laughs> cheesy quotes mo. Nangako ka sa akin, Ada, na dito ka magdi-dinner, remember? Hinintay ka nila, mami, oh.
Babe, I'm sorry. Hindi ko naman sinasadya eh. Alam mo, yung ADHD ko kasi minsan, nakakalimot talaga ako eh. I'm sorry.
Lagi mo nalang dinadahilan niyang kondisyon mo.
I'm sorry, okay? I'm sorry. I'm sorry. I really do prioritize our relationship. Hindi ko talaga sinasadya, please.
Okay, babe. Basta next time, just make sure na mag-a-alarm ka, ha? Tsaka ilagay mo naman sa reminders mo, please. Love you.
Yay! I love you, babe. Tara, kainin na natin yung food sa kitchen.
Dear Love, may mga times din na impulsive si Ada. She doesn't think before she acts. Kumbaga, she's always seeking for thrills and excitement. And you know what annoys me the most? I'm always left to clean up after her mess.
Babe! You're here at my condo!
Anong nangyari, Ada?
Loko! Parang nagkaroon ng buhawi dito sa kondo mo. Nakarating sa akin yung reklamo ng mga kapitbahay nyo dito.
<laughs> Babe, hindi ko alam. Sa totoo lang kasi parang alam mo yun, nag-blackout ako. Ang dami naming nainom eh.
Blackout? Ada! Nabasag mo yung ilaw oh. Pati yung TV dinamay mo. At ang mas masaklap pa, pinindot mo yung fire alarm ng buong building. Seriously? Ganyan ka ba talaga mag-party?
Babe naman, we had fun. And yun nga lang, medyo nalasing kami na pasobra. Pero actually, hindi ko maalala yung mga yan.
Oh, good! You had fun. But not me. Eto, pumunta ako dito dahil sa tawag ng mga kapitbahay mo. And now, <laughs> I am cleaning and dealing with the noise complaints. <laughs>
Babe naman, ako naman yung humihingi ng sorry sa kanila eh. Ako na hihingi.
Ada, think before you act, okay? Don't just do whatever you want without thinking about the aftermath.
Babe, how many times do I have to tell you? It's my ADHD. I need constant stimulation and excitement.
Wow! Congrats! You have that as an excuse again.
Babe, thank you. I appreciate this. And I love you. And I promise, I'll think before I act next time. Sige na, pahag na please. Mm!
<sighs> Ayan. Yan. Palibhasa kasi alam mo kung papaano kukunin yung kiliti ko. Pakis nga.
<laughs>
Dear Love, I hate it. <laughs> Nakaka-frustrate na kailangan kong maging pasensyoso at intindihin siya palagi. Alam ko naman na hindi siya aware sa mga actions niya. Hindi ko nakakalimutan yun. Pero nakaka-drain. Hindi ko alam kung anong version niya yung kaya kong mahalin. Hindi ko alam kung kailan siya magiging hyper, kung kailan siya magzo-zone out, o magiging unresponsive. Imagine, kailangan kong paalalahanan lagi yung sarili ko na unawain at intindihin siya. Kailangan ko pang pagpaliwanagan yung parents ko, yung friends, at most especially, yung kapitbahay niya with regards to her condition and most especially on her behalf.
I really hate it because I constantly have to clean up after her messes. Well, to be honest, Ada feels guilty about it. She really knows how much her condition affects her. And most importantly, our relationship. At nakikita ko sa mga mata niya na nasasaktan din siya. Hindi ko alam kung ang nakakainis ba yung kondisyon niya o yung katotohanan na mahal ko siya ng buong puso kahit pa may ADHD siya. Hindi ko siya kayang iwan. Pero anong gagawin ko? I can't fix it. I cannot fix her.
Babe, pwede ba tayong mag-usap?
Babe, what's up?
<sighs> Gusto ko lang mag-sorry about sa nangyari sa condo. Alam ko na ang hirap ng i-handle ng ADHD ko.
Hindi mo kailangang mag-sorry. Ada, I still love you just the way you are.
Yeah, I know. Pero aware ako kung paano nito naaapektuhan yung relasyon natin, Kim. But I am working on it, okay? Through therapy.
Look, Ada, alam ko naman na hindi to madali, most especially for you. Diba? Pero gusto kong malaman mo na kahit minsan, sa totoo lang kahit minsan nakakapagod, nakaka-drain, nakakaubos na ng energy. Kahit ganun, hindi pa rin ako susuko sa'yo. Because that makes you you. And nung minahal kita, nagsimula na rin akong tanggapin ka even your flaws.
I know, I know. Pero there are times I feel like I'm holding you back.
I chose to be with you, Ada.
Kim, I will make it up to you. I promise I will do my best na hindi na magko-cause ng worry or even harm tong condition ko, I promise.
Babe, alam mo, even if you have those, I hope na hindi mo rin makalimutan yung strength mo.
Tulad ng?
Creative ka. Sponty, diba? At huwag mong kakalimutan na dahil sa qualities mo na yan, kaya kita minahal ng lubusan.
Gusto rin kitang matulungan, Ada. Gusto kitang makasama sa journey mo na to. Okay? Tutulungan kita to schedule and sasamahan din kita sa mga workouts mo.
Babe. Ayoko naman na parang kailangan i-sacrifice mo yung oras mo para sa akin.
Dahil gusto ko maging okay ka. Especially yung relationship natin. We will make things work, Ada, okay? That's how much I love you.
I love you, babe.
I'll always support you, okay? No matter what.
Thank you. Thank you for loving me despite of my flaws.
Sabi ko nga, di ba? That makes you you. I wouldn't change a thing. Pero gusto mong bumawi?
Oo.
Dito ka bumawi sa akin ngayon. <laughs> Kiss mo ko ng i-kiss. Dear Love, bigla akong naalala yung time na nililigawan ko pa lang si Ada. Kung paano siya naging open sa kalagayan niya. Kitang-kita ko ang pag-aalala sa mga mata niya habang ipinapaliwanag sa akin ang kanyang kondisyon. Ngunit imbis na matakot ako o kaya naman ay umiwas, mas lalo akong na-in love sa kanya. Ang pagiging tapat niya siguro ang siyang nagpaibig sa akin sa kanya. Habang tumatagal ang aming relasyon, mas natututuhan ko ang sitwasyon niya. Nakikita ko ang mga struggles niya on a daily basis, pero nangingibabaw ang determinasyon niya to live with it. To handle it properly. Aaminin ko, maraming beses talagang sumasagi sa isip ko na iwanan na lang si Ada. Lalo na kapag may mga plano kami na bigla nang nakakalimutan. Pagka tumatalo ng usapan namin from one topic to another. Or kapag naman may biglang gusto siyang gawin out of the blue. Ngunit kahit na naiisip ko na iwan siya, hindi ko ito ginagawa. Bagkus, mas pinipili ko siyang mahalin sa araw-araw. And thankfully, with our support and understanding, kinakaya naman niyang i-manage ang kondisyon niya. Lalo pa at sineseryoso na talaga ang kanyang therapy.
Habang pinagmamasdan ko si Ada with her quirks and habits, na-realize ko na yung ADHD niya is just a small part of who she really is. And I will always choose to love her no matter what. And she will always have my undivided attention.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>